Baka nagsasawa na kayo sa mga gala ko kaya ipagluluto ko naman kayo.
Wow.
Hello, sexy! Ang sekreto ng mga sexy, kumain ng madami. Charis. Ngayong gabi nga ay magluluto ako ng gulay. Anong gulay yan? Pinak, pero hindi bet. Ilang araw na nga masakit talaga ang ulo ko, kaya kailangan ko nang kumain ng gulay. Ito nga rin ang request na ulam ni Amo. Minention-mention pa ako sa Facebook. Ito na, magluluto na. Kapag pala nagpapakbet ako, hindi ako bumibili nung, alam niyo yun, yung chinap-chop na na ano, na ano yan. Chinap-chop na vegetable. Ah, taray, English. Yung nakatumpok na, yung ready to cook na, huhugasan na lang, ganun. Hindi ako nabili ng ganon. Kapag nga nagpapakbet o chop suey ako, ako mismo yung nagcha-chop-chop. Gustong gusto ko yan yung mga naghihiwa-hiwa ako. Wala lang, nakakasatisfied lang kasing maghiwa. Satisfied. Pero dati, nung nagluto ako ng pakbet, alam nyo yun, bumili ako ng isang ano na, yung isang beses na try ko yun, bumili ako yung halo-halo na. Ang ginawa ko, pinaghiwa-hiwalay ko rin siya. Binukod-bukod ko. Diba? Mula nun, hindi ko na inulit bumili ng halo-halo kasi pinagbubukod-bukod ko rin. Para lang tanga. Kasi nga 'di ba, iba't ibang gulay yung laman niyang pakbet eh. Feeling ko kasi hindi sila pantay-pantay naluluto kapag sabay-sabay kong pinaghahalo-halo dun sa may kawali. Ayoko kasi yung laspag na sa luto, ayoko rin naman yung hilaw. Kaya ang ginagawa ko talaga, step by step ko silang niluluto. Inuuna kong isa lang talaga yung matagal maluto. O ano te, ang tigas ng karne no. Mamaya na kasi nagsasalita pa ako dito eh. Frozen na nga tong binili kong karne kasi ang lambot talaga niyan pag niluluto, ewan ko ba. Pagtaas ko nga hiwain tong mga dapat hiwain ay piprituhin ko na nga rin tong baboy. Gagawin ko siyang parang bagnet, pakbet na may bagnet, ang arte nyo. Mas nasasarapan kasi kami kapag piniprito muna siya ng malala. Kahit pag nagpapansit ako, ganun yung ginagawa ko. Pagtapos ko nga prituhin tong baboy, hala, baboy daw. Gigisa ko na nga tong sibuyas, bawang, tsaka kamatis. Tapos sinunod ko na nga tong bagoong. Inuna ko nga tong kalabasa kasi nga ito yung pinakamatagal maluto. Hinalo-halo ko nga lang siya ng konti, tapos sinunod ko na nga itong iba pang mga gulay. Pinagsunod-sunod ko na nga rin sila. Gusto mo sunod kita, Charis. Pagkatapos ko nga ilagay yung mga sangkap ay tinimplahan ko na nga rin to. Konting asin nga lang yung nilagay ko kasi nga may bagoong na siya. Baka sumobra naman sa alat, magkasakit ka na sa bato. Hinayaan ko nga lang din siyang kumulo hanggang sa ma-achieve ko nga yung gusto kong luto. Ayoko nga ng half cook, ayoko rin ng overcook. Eh saan lulugar ang gulay na to? Eh di sa tiyan namin. Pag ba nagpapakbit din kayo, nilalagyan nyo din ng mga dahon-dahon? Ako kasi nilalagyan ko eh, kung hindi alokbati, yung saluyot yung nilalagay ko. Sa bandang dulo ko na nga yung nilalagay kasi yung mga dahon-dahon ay mabilis lang naman yung maluto. Kapag pala nagpapakbit ako, hindi ko talaga nilalagyan ng bagoong. Kasi nga yung mga aso namin, kung ano yung ulam namin, yun din yung ulam nila. Pero nga ngayong gabi, bawal sa kanila tong ulam, kaya nga bibilhan ko na lang sila ng Jollibee. Tapos nung naluto na nga, eto na siya. Tada!